Hello guys, good morning. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Malapit. Ayan, sa mga gusto bumili ng mga dragon fruit, marami po tayo rito. Ayan, mga manok. Dragon fruit. Ayan. Ayan guys. Pasyal muna tayo dito sa farm. Ayan, umaga, libot-libot tayo. Ayan, mga dragon fruit guys. Oh, dami. Hmm. Tingnan nyo naman guys. Ayan, sa mga willing dyan. Ayan. Dito tayo sa bundok. Ayan guys, yun naman, dami oh, sa mga gusto magbili dyan. Ayan, may uh, bago nating business partner. Ayan guys, ito yung farm nila dito. Deliver kami ngayon dito ng package. Ayan, masyal na lang ako para i-update yan. Dami guys mga alaga nila manok. Ayan, thanks guys for watching. Ayan. Ha, habang nagninegosyo ka, yan, pumapasyal-pasyal ka. Dragon fruit. Siguro mga almost sa uh, four hundred, five hundred na puno ng dragon fruit ang tanim nila dito. Yan, thank you guys for watching. Pasyal-pasyal. Yan guys, thank you for watching. Update-update lang tayo para lagi tayong updated sa mga activity natin.